Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng mga pamahiin sa pagpapatayo ng bahay. Sa ating panahon ngayon, mainam na makapagtayo kayo ng sariling bahay. Kung kayo ay mag-asawa na matagal na, mainam na makabukod kayo dahil ang sarap sa pakiramdam ng nakabukod. Masarap ang magkaroon ng sariling bahay, ang nakabukod sa inyong mga magulang. Ang sarap ng pakiramdam na meron kang sariling bahay, magagawa mo lahat ng gusto mo, makakapagpahinga kahit anong oras, nang walang inaalala na magmamatsyag sa lahat ng mga kinikilos mo. Kaya ito nga ay naghanda ako ng mga tips o mga ilang pamahiin na dapat na sundin bago kayo magpatayo ng inyong bahay. Ang unang pamahiin ay ang paglalagay ng krus na gawa sa kahoy ng bayabas. Lalagyan ng krus ang lupa na pagtatayuan ng inyong bahay. Ginagawa ito para mamarkahan yung lupa na yon na sa inyo at mailayo kayo sa mga negatibong elemento at hindi kayo balik-balikan ng mga elemento na nakatira doon sa lupa na yon. Meron kasing mga elemento na mga bad elements na nakatira doon sa lupa. Kaya kailangan munang lagyan ng krus na gawa sa kahoy ng bayabas ang lupa na pagpapatayuan nyo ng bahay. Magdasal din kayo ng Our Father, Hail Mary, Glory Be, and I Believe habang nilalagay nyo yung krus dun sa gitna ng lupa na pagpapatayuan nyo ng bahay. Mainam na sundin na lamang ang mga ganitong pamahiin para hindi magsisi sa huli na hindi nagawa ang mga ganitong pamamaraan. Ang isa pang pamahiin ay ang pagpili ng petsa o date kung kailan magpapatayo ng bahay. Piliin ang mga numero na pataas katulad ng eight, eighteen, twenty-eight. Ito daw yung mga petsa na dapat magpatayo ng bahay dahil ito nga ay mga pataas kapag isinulat para yung takbo din ng ating pamumuhay ay paunlad. Yun ang reason naman kung bakit tayo ay pumipili ng mga petsa na ganito sa pagpapatayo ng bahay. Sa unang araw ng paghuhukay ng mga trabahador, ng mga manggagawa ng inyong bahay, may isa pang pamahiin ang na-share sa akin at ito nga ay yung bago kayo mag, bago mag-start ang pagpapagawa ng inyong tahanan, ang, ng inyong bahay, ang mga trabahador at kayo din mismo na may-ari ng bahay ay dapat mero-, magkaroon kayo ng pagsasaluhan ninyo ang kinatay na manok o kinatay na baboy. Ang pamamaraan naman na ito ay ginagawa daw para maging maganda yung samahan ng trabahador at kayong may-ari ng bahay. Maiwasan yung pagkakagulo at pag-aaway-away. Yung mga hindi mag- magandang samahan ng mga manggagawa ninyo at kayong may-ari ng bahay. Pag mag-start na silang maghukay at nakapaghukay na sila ng mga pundasyon ng poste, ang susunod na pamahiin ay itong pagpapapatak daw ng dugo ng hayop, dugo ng manok o dugo ng baboy. Pumili na lang kayo doon sa hayop na nabanggit. At kailangan daw ay pares, mag-asawa. Kung manok na dalawa ang napili nyo is pwede naman. Basta dalawang, dalawang manok o pares. O kung baboy, dalawang baboy. Ipapatak ang mga dugo ng manok o ang baboy sa lahat ng poste o pundasyon na nahukay ng mga manggagawa ng inyong bahay. Ginagawa naman itong pamamaraan na ito bilang kabayaran sa diwata ng lupa. Kaya nagpapapatak daw ng dugo ng baboy o ng manok sa lupa. At ang iba ay sinasabi din na para maging matibay daw ang pundasyon o poste ng bahay, mailayo sa kapahamakan, matibay ang poste, yun. Pero ang, ang pamamaraan na ito ay tinututulan din ng ibang mga tao dahil meron, meron kasi itong negatibong impact ang pagpapapatak ng dugo. Ito yung nagkakaroon daw ng gulo o pag-aaway sa pamilya ng inyong tahanan. Kaya ito din ay hindi inirerekomenda. Pero dahil nga ito ay isa sa pamahiin, ay ginagawa na lang natin para walang rason. Pagkatapos, naghahanda din ang mga iba at syempre ako, at naranasan ko din na magpatayo ng bahay. At ito nga ang aking ginawa, ang paglalagay ng mga barya, ng asin at bigas sa mga poste at mga pundasyon ng aming bahay. Ang ginawa ko, pinaghalo-halo ko yung asin, bigas, insenso, at dinurog na dahon ng laurel. At kumuha din ako ng mga barya.
Ang ginawa ko, kumuha ako ng mga gold na barya. Kaya itong mga five peso coin, ito yung mga inilagay ko sa mga poste o pundasyon ng aming bahay. Kaya kung gusto nyo din itong tularan at sundin ay maaari nyo din gawin dahil ang mga ito ay merong mga kahulugan. Katulad ng asin, ito ay nagtataboy ng mga kamalasan, ng mga negative elements, negative vibes. At ang bigas, ito ay mag-a-attract ng kasaganahan sa ating tahanan. At syempre ganun din ang insenso, nagtataboy din ito ng mga masasamang elemento, mga negative elements. At sinamahan ko din ng durog na dahon ng laurel. Alam din naman natin ang kapangyarihan ng dahon ng laurel, kaya mainam din na sa paglalagay ng mga ganito ay lagyan nyo din ng mga durog na dahon ng laurel. Multi-purpose na ang dahon ng laurel dahil ito nga ay mabisang pantanggal ng mga negative elements, at the same time nag-a-attract din ito ng swerte, ng prosperity sa ating tahanan. At sinamahan ko din ng mga barya na kulay gold, itong mga five peso coin ang aking nilagay dahil gold para mas lalong mag-attract ng maraming kaperahan. Pwede din naman ang silver, pero choice nyo din yun kung gusto nyo na puro gold na coin ang inyong gamitin. Ito ang ilalagay nyo din sa pundasyon o poste ng inyong tahanan. At ang isa pa na aking ginagawa ay ang pagsisindi din ng insenso. Itong insenso, pwede din makabili sa mga online store, Shopee, Lazada o TikTok. Basta isearch nyo lang ang mga ganitong insenso. Pantanggal o pantaboy din ito ng mga malas, ng mga negative elements. Habang ginagawa nyo ang ritual na yon ay magsindi kayo ng mga insenso na ganito palibot sa pagpapatayuan nyo ng inyong bahay. At syempre, prayer is the best pa rin, kaya samahan pa rin ng pagdarasal sa Poong Maykapal na maging success at malayo sa anumang mga kapahamakan, ang mga manggagawa at kayong mga may-ari ng bahay. Proteksyonan, mag-akit ng prosperity, abundance and wealth ang inyong tahanan o ang inyong bahay na inyong ipapagawa. At yun lamang po ang mga tips o pamahiin na aking maibabahagi. Nasa inyo pa rin kung gusto nyo sundin ang aking mga nabanggit. At kung meron pa po kayong nalalaman na mga pamahiin sa pagpapatayo ng bahay, pwede nyo din pong i-share sa comment section. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.